Maligayang pagdating sa aking YouTube channel MrFrog Movie Recap. Dito, naghahatid ako ng mga exciting na buod ng pelikula sa Tagalog. Mula sa aksyon, drama, horror, hanggang sa mga crime thriller, siguradong sulit ang bawat minuto mo sa panonood. Sa video na ito, tatalakayin ko ang isang notebook na may kakayahang pumatay, isang pangalang isusulat, isang buhay ang mawawala, pero paano kung hindi lang isa, kundi anim na Death Notes ang bumagsak sa mundo? Kamusta mga ka-Fragnatics ngayon, pasukin natin ang isang madilim, mapanganib, at nakakakilabot na mundo kung saan kahit sino, kahit kailan, pwedeng mamatay. Sa Death Note 2016, ang kapangyarihan ng Death Gods ay hindi na lang nasa kamay ng iisang tao. Iba't ibang nilalang ang nagmamay-ari ng mga notebook na ito, at isang matinding laro ng buhay at kamatayan ang magsisimula. Walang ligtas, walang awa, at kapag naisulat na ang pangalan mo, wala ka nang magagawa. Nagsisimula ang pelikula sa kaharian ng mga Shinigami o Diyos ng Kamatayan, isang madilim at nakakatakot na lugar. Si Ryuk, isang Shinigami na nababagot, ay nagdesisyong ihulog ang kanyang Death Note sa mundo ng tao. Samantala, sa Tokyo, si Light Yagami, isang matalinong estudyante, ay naiinis sa mundo dahil sa laganap na krimen at katiwalian. Napapansin niyang maraming kriminal ang nakakalaya dahil sa butas ng batas. Isang gabi, habang pauwi, nakakita siya ng isang misteryosong itim na notebook na may nakasulat na Death Note. Ayon sa mga panuntunan sa loob, kapag isinulat ang pangalan ng isang tao habang iniisip ang kanyang mukha, mamamatay ito sa loob ng 40 segundo dahil sa atake sa puso, maliban na lang kung isusulat ang tiyak na dahilan ng pagkamatay. Nag-aalangan ngunit interesado, sinubukan ni Light ang Death Note sa pamamagitan ng pagsusulat ng pangalan ng isang kriminal na nakita niya sa balita, si Shibu Tako, isang kidnapper. Ilang saglit lang, iniulat sa TV na namatay ito dahil sa atake sa puso. Nagulat si Light at natuklasan niyang totoo ang kapangyarihan ng Death Note. Sinubukan pa niyang patayin ang iba pang mga kriminal at sa huli, naniwala siyang kaya niyang maging isang Diyos na magpaparusa sa mga masasama. Habang patuloy na ginagamit ni Light ang Death Note, biglang lumitaw si Ryuk, isang mataas, butot balat, at may pakpak na Shinigami. Natakot si Light, ngunit natawa lang si Ryuk at ipinaliwanag ang ilang panuntunan ng Death Note. Sinabi rin niyang sino mang gumamit nito ay hindi na makakapunta sa langit o impyerno. Sa halip na matakot, tinanggap ni Light ang kanyang bagong papel bilang Kira, ang pangalan na kalaunan ay ibinigay sa kanya ng publiko. Ang reaksyon ng mundo at ang pagpasok ni El habang patuloy na namamatay ang mga kriminal sa buong mundo, napansin ito ng mga autoridad.
Humingi ng tulong ang mga pulis sa isang misteryosong tiktik na kilala bilang L, isang henyo na may kakaibang paraan ng investigasyon. Naglabas si L ng isang broadcast kung saan ipinakita ang isang lalaki na nagpakilalang siya si L. Sinubukan ni Light patayin ito sa pamamagitan ng pagsulat ng kanyang pangalan. Namamatay ang lalaki ngunit ipinakita ni L na isa lang siyang pain. Dahil dito, nalaman ni L na nasa Japan si Kira at may kakayahang pumatay nang hindi kinakailangang makita ang biktima. Binuo ng Japanese police ang isang task force na pinamumunuan ni Soichiro Yagami, ang ama ni Light. Samantala, patuloy na pumapatay si Light at natutunan niya kung paano manipulahin ang pagkamatay ng kanyang mga biktima. Napansin ni L ang pattern sa mga oras ng pagpatay, karamihan ay nangyayari sa oras ng klase o sa gabi. Sinubukan niyang patunayan na si Kira ay isang estudyante sa pamamagitan ng pagpapadala ng balita sa partikular na mga oras. Nagpasya si L na makipagkita sa task force at sa wakas ay ipinakita niya ang kanyang sarili, isang binatang gusot ang buhok, nakayuko palagi, at may kakaibang gawi. Sa isang university event, kinausap niya si Light at binigyan ng pahiwatig na pinaghihinalaan niya ito. Nagulat si Light ngunit hindi nagpahalata. Napagtanto niyang si L ay isang mahigpit na kalaban. Naglabanan sila ng talino sa pamamagitan ng maingat na pagpili ng salita habang nag-uusap. Dahil sa hinala ni L, pinadala niya ang mga ahente ng FBI upang subaybayan ang mga posibleng suspect. Napansin ni Light ang isang agent, si Ray Penber, na sumusubaybay sa kanya. Gumawa siya ng plano, pinilit niya si Ray na isulat ang pangalan ng kanyang mga kasamang agent sa Death Note, dahilan ng kanilang kamatayan. Ilang sandali lang, namatay din si Ray. Tumitindi ang hinala ni L pagkatapos mawala ni Naomi, lalo pang pinaghinalaan ni L si Light. Inutusan niya ang ama ni Light na tulungan siyang paliitin ang listahan ng mga suspect. Nalalaman ni Light na may mga nakatagong kamera sa kanyang silid, kaya nilinlang niya si L sa pamamagitan ng paggamit ng maliit na TV sa loob ng isang supot ng chips upang magpatuloy sa pagpatay nang hindi siya nahuhuli. Pagdating ni Misa Amane, lumabas sa eksena si Misa Amane, isang sikat na modelo at taga-suporta ni Kira. May sarili siyang Death Note na ibinigay ng isang Shinigami na si Rem. Mayroon din siyang Shinigami Eyes na nagbibigay sa kanya ng kakayahang makita ang tunay na pangalan ng isang tao. Habang namamatay si L sa bisig ni Light, bumulong siya, "Alam kong ikaw ito." Ngumingiti si Light, natutuwa sa kanyang tagumpay. Ang simula ng pagbagsak ni Light, ngayon napatay na si L, mas lumakas ang kapangyarihan ni Kira. Subalit, tiniyak ni L na may mga hahalili sa kanya ang dalawang bata, sina Near at Mello. Nagwawakas ang pelikula na may babala, hindi pa tapos ang laban.